Ang kalusugan ng baga ay mahalaga para sa pangkalahatang kalusugan at kagalingan. Ang mga baga ang nagdadala ng oxygen sa katawan at nagtatanggal ng carbon dioxide, kaya mahalaga na panatilihing malusog ang mga ito. May mga pagkain na makakatulong sa pagpapanatili ng kalusugan ng baga at paglilinis nito. Ang mga pagkain na ito ay mayaman sa antioxidants, bitamina, at mineral na makakatulong sa pagprotekta ng baga mula sa pinsala at pamamaga. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang ilan sa mga pinakamahusay na pagkain para sa kalusugan ng baga at paglilinis nito. Magbibigay din kami ng ilang tips kung paano maisasama ang mga pagkain na ito sa iyong pagkain.
Welcome sa Mind Your Body Channel. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na videos ng channel na ito.
Narito ang mga pagkain na makakatulong sa pagpapanatili ng kalusugan ng baga at paglilinis nito. Number 1. Mga berdeng dahon. Ang spinach, kale, Swiss chard, at collard greens ay mayaman sa mga antioxidants, bitamina, at mineral na nagtataguyod ng kalusugan at paglilinis ng baga. Mayroon silang chlorophyll na tumutulong sa pagtanggal ng mga toxin sa katawan. Number 2. Prutas na citrus. Ang mga oranges, lemons, grapefruits, at limes ay mayaman sa bitamina C, isang malakas na antioxidant na sumusuporta sa kalusugan ng baga. Ang bitamina C ay tumutulong sa pagbawas ng pamamaga at nagtatanggol sa baga mula sa oxidative stress dulot ng polusyon. Number 3. Berries. Ang mga blueberries, strawberries, raspberries, at cranberries ay puno ng mga antioxidants na tumutulong sa labanan ang pamamaga at nagpapabawas ng oxidative stress. Naglalaman din sila ng bitamina at fiber na sumusuporta sa pangkalahatang kalusugan ng baga. Number 4. Bawang. Kilala ang bawang sa kanyang mga antimikrobial na katangian at kakayahan nitong suportahan ang kalusugan ng baga. Tumutulong ito sa pagprotekta ng baga laban sa impeksyon at sumusuporta sa proseso ng paglilinis ng katawan. Number 5. Luyang dilaw. Ang luyang dilaw ay naglalaman ng isang sangkap na tinatawag na curcumin na may mga anti-inflammatory at antioxidant na katangian. Tumutulong ito sa pagbawas ng pamamaga sa baga at sumusuporta sa paglilinis. Number 6. Luya.
Ang luya ay may natural na mga anti-inflammatory na katangian at makatutulong sa pag-alis ng mga problema sa paghinga. Tumutulong din ito sa pagtunaw at sumusuporta sa paglilinis sa pamamagitan ng pagpapabuti ng sirkulasyon. Number 7. Mga cruciferous na gulay. Ang broccoli, cauliflower, Brussels sprouts, at cabbage ay mayaman sa mga antioxidants at mga compound na naglalaman ng sulfur na sumusuporta sa kalusugan ng baga. Tumutulong din sila sa proseso ng paglilinis sa pamamagitan ng suporta sa funksyon ng atay. Number 8. Green tea. Ang green tea ay mayaman sa mga antioxidants, partikular na mga catechins, na naugnay sa pagpapabuti ng funksyon ng baga at pagbawas ng pamamaga. Sumusuporta din ito sa natural na proseso ng paglilinis ng katawan. Number 9. Omega-3 fatty acids. Ang mga pagkain na mayaman sa omega-3 fatty acids, tulad ng salmon, mackerel, walnut, at flax seeds, ay may mga anti-inflammatory na katangian na makatutulong sa pagbawas ng pamamaga ng baga. Sumusuporta rin sila sa pangkalahatang kalusugan ng baga. Number 10. Tubig. Mahalaga ang pagiging hydrated para sa kalusugan ng baga at paglilinis. Ang pag-inom ng sapat na tubig ay tumutulong sa pag-alis ng mga toxin mula sa katawan at nagpapanatili ng optimal na funksyon ng respiratory system. Bukod sa pagkain ng mga pagkaing ito, may iba pang mga bagay na maaari mong gawin upang suportahan ang kalusugan ng baga. Number 1. Tumigil sa paninigarilyo. Ang paninigarilyo ang pangunahing sanhi ng kanser sa baga at iba pang mga sakit ng baga. Kung ikaw ay naninigarilyo, ang pinakamahusay na magagawa mo para sa kalusugan ng baga ay ang maghinto sa paninigarilyo. Number 2. Mag-ehersisyo ng regular. Ang ehersisyo ay tumutulong sa pagpabuti ng funksyon ng baga at pagbawas ng pamamaga. Layunin na magkaroon ng hindi bababa sa 30 minutes ng ehersisyo na may katamtamang intensidad sa karamihan ng mga araw ng linggo. Number 3. Iwasan ang polusyon sa hangin. Ang polusyon sa hangin ay maaaring makasira sa mga baga. Kung ikaw ay naninirahan sa lugar na may mataas na antas ng polusyon sa hangin, subukang limitahan ang iyong pagkalantad sa pamamagitan ng pananatili sa loob ng bahay kapag maulap ang panahon at pagsuot ng face mask kapag lumalabas. Number 4. Matulog ng sapat. Ang sapat na pagkakatulog ay mahalaga para sa pangkalahatang kalusugan at kagalingan.
Ito rin ay tumutulong sa pagpapabuti ng function ng baga. Layunin na makakuha ng 7 to 8 hours ng tulog bawat gabi. Sa pamamagitan ng pagkain ng mga nabanggit na pagkain at pagsunod sa mga tips na ito, maaari mong suportahan ang kalusugan ng iyong mga baga at pangalagaan ang mga ito laban sa pinsala. Tandaan na ang kalusugan ng baga ay mahalaga para sa pangkalahatang kalusugan at kagalingan ng katawan. Sa pamamagitan ng tamang pag-aalaga at pagkakaroon ng malusog na pamumuhay, maaari mong panatilihing malakas at malusog ang iyong mga baga. Ang mga pagbabagong ito ay hindi lamang makatutulong sa kalusugan ng baga, kundi maaari ring magdulot ng positibong epekto sa iyong buong katawan.
Disclaimer: ang video na ito ay maaaring makatulong sa iba't ibang mga karamdaman. Gayunpaman, wala pang sapat na pag-aaral at wala pang kasiguraduhan. Hindi ginagarantiyahan ng Mind Your Body Channel na gagana ang mga epektong nakalista sa video na ito, dahil maaaring hindi gumana ang mga ito para sa iba. Tulad ng lahat ng mga gamot, mahalagang isangguni ang pag-inom, pagkain, o paggamit ng mga tinutukoy sa video sa inyong doktor. Ang layunin ng Mind Your Body Channel ay magbigay ng edukasyon sa kalusugan. Ang aming hangarin ay ipalaganap ang impormasyong pangkalusugan upang matulungan ang lahat ng mga Pilipino na makamit ang isang malusog at magandang pamumuhay. Tandaan, ang isang malusog na katawan ay nagsisimula sa disiplina, tamang pagkain, ehersisyo, at isang buwanang konsultasyon sa iyong doktor. Maraming salamat sa panonood. Panoorin ang iba pang videos ng channel na ito na maaaring makatulong sa iyong kalusugan. Huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell button para updated kayo lagi sa mga videos ng channel na ito. Maraming salamat at God bless sa inyong lahat.